May namuto ko mangga, parang hinog. Ayan, kadaming bunga pa rin. Oh. Hindi na bininta tong bunga nito. Kasi nga, kung may may-ari sa medyo murang tawad niya, hinahayaan na kainin. Konsumo na lang. Ano, nakabitin pa sa puno. Kapa ako. Ay, mga hinog oh. Tama na, maraming tibo doon sa looban. Ngayong basag na buti ito, nag-inom. Balik ako. Sugatan pa ako. Dito na ulit ako dadaan. Sa ano yan. Ang dami pa yan. Pinili ko lang yung bagong hulog. Yung makintab pa. Mga anatan mo na pag luma na eh. Naputa ng balot na. Dahil nabawad na sa tubig. Okay na, uwi na ako. Ayan, nakarami na. Kaya ang dami pang bunga. Ayan po sa puro hinog. Ayan, puro hinog na sa ibabaw. Good morning mga karils. Please watch naman itong aking video na uli, aking content. Ayan aming bukirin, no. Ayan, palayan namin ito. Dito yan. Yun, nandun ba na high-tech na gamit. Solar panel na para sa patubig niya. Kami, yan pa rin makinang di gasolina, di krudo. Yan.
Ayan, oh, maganda tingnan pag malayo ang mga puno. Dito sa aming yan, makina ng patubig yan. Okay, maubos na ako, mga lubat na, okay na.